Labis na nitrogen. Kapag labis ang nitrogen na nakukuha ng mga pananim, mas madalas silang lapitan ng mga insekto at kapitan ng sakit. Nagdudulot din ito ng labis na paglaki ng pananim at paghina ng tangkay. Ang problemang ito ay kalimitang nangyayari sa mga lugar kung saan mura ang pataba. Gayon din, nangyayari ito kapag hindi alam ng mga magsasaka ang tamang dami ng nitrogen na kailangan at ang tamang panahon ng paglalagay ng pataba upang maabot ang aning inaasahan. Paano malalaman ang palay na labis sa nitrogen? Ang mga pananim na nabubuhay sa palayang may labis na nitrogen ay may mga sumusunod na katangian. Labis ang pagiging berde. Maaaring malusog ang halaman ngunit madaling matumba kapag nasa hustong gulang na, lalo na kung ito ay isinabog tanim. Maaaring payat ang mga tangkay. Maaaring madaling dapuan ng mga sakit gaya ng brown spots, sheath blight at rice blast. Maaari ding pamumugaran ng mga insekto gaya ng leaf folder o likit-likit at stem borer. Maaari ring magkaroon ng patsi-patsi sa taniman dahil sa hindi pantay-pantay na paglalagay ng nitrogen fertilizer sa palayan. Ang mga nabanggit na sintomas ay kahalintulad ng kakulangan sa phosphorus, kung saan ang mga pananim ay mayroong matingkad na berdeng dahon. Ngunit ang mga pananim na kulang sa phosphorus ay kakaunti lamang ang mga suwi at nagpapakita ng pagkabansot. Ang labis na nitrogen sa lupa ay nagdudulot ng labis na paglaki ng pananim. Dahil dito, mas madaling lapitan ng insekto ang mga pananim at mas madaling magkaroon ng sakit. Ang sobrang paglaki ng pananim ay nagpapahina sa tindig nito, kung kaya natutumba ito sa yugto ng pamumulaklak at paglalaman ng butil ng palay. Ang labis na paggamit ng nitrogen ay nakakasama sa kapaligiran at nakapagpababa ng kita ng mga magsasaka. Paano ito pangangasiwaan? Maglagay ng tamang dami ng nitrogen ayon sa kailangan ng halaman. Alamin kung gaano karami ang nitrogen na galing sa lupa at iba pang pinanggagalingan nito at maglagay ng dagdag na nitrogen ayon sa inaasahang ani. At dito po nagtatapos ang aking video mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!